Christmas po kanina kayo. Ha?
Mga kaibigan, yan si Muna, ang vlogger. Yan mga kaibigan. <laughs> Ang vlogger ng Coron Island.
Ah, masarap na sa
Yan, yan. Mons, kaway. Mons, shoutout mo. Sino shoutout mo, Mons? Sino pa?
Merry Christmas!
I love you more sa inyong lahat. Happy New Year and Merry Christmas. Happy birthday na rin.
I love you so much.
Sana.
Kiss mo na, kiss.
Mga kabayan, dito kami sa Coron, Palawan. Namili kami ngayon ng handa namin sa
Brad.
Boss, dito ba, boss?
uh, paparating na
Kaninong
Boss!
handa na ngayong Pasko.
Pa-shout out mo!
Ayan.
Renz Arboy Alex. Wala pa ito, Brad. Wala pa ito mo ko. Pagkasama ko.
Boys.
Ya, tita, ako ako muna siya magpili pa ako ng ulam. Dali.
Sion!
Siyon, dali. Pakita mo ang iyong natatanging laruan.
Sion!
Yay! <laughs>
Eh, si Sion, ang anak ko mga kaibigan. Yung bunso kong lalaki, nag-iisa lang po yan eh. Si Sion.
Pangarap mo rin maging babayero? Pangarap mo maging babayero, hindi? <laughs> Ha?